So yan, saksak na natin para atin na siyang matesting. And then switch natin. So ayan na po yung number 1 niya. At siya napaling na rin po. Ayan o. So kanina wala yung power. So ngayon mayroon na. Number 2, switch natin number 2. And then switch natin sa number 3. So yan, okay na po. Malakas na siya.
Hey, it's DJ. What that?
It's number 1. What's up, what's up mga igan? Ito at mayroon na naman tayong isang tanpan. Nire-repair. Bali galing po ito sa ano, sa palengke. Ayun o, Nova ang tatak niya. Ito po ay ano, walang power. So yan, at ating aalamin kung bakit yan ay walang power. Yan, tara, let's go. So ito na po mga igan. Muli, mayroon na naman tayong isang i-repair na ang tatak po nitong stand pan na ito ay ano, Nova. So ayan po. So buksan natin kung anong problema na ito. At ito ay walang power. So karamihan talaga na hahanap natin ay talaga mga laging walang power. So ito medyo masikip ang kanyang shafting. Oh, mahigpit siya. So buksan natin. Ayun. Ayun, sikip po. Oh, sikip. So kailangan ay ikutin ng ano, ng long nose. So wala talaga, sikip na sikip. Ayan, ating alamin kung bakit yan ay masikip. Siguro nag-overheat ito. Kaya ganun. At kung biglang huminto na ang makina niya. So yan, ating bubuksan na. Ito ay malamang sa malamang, ito ay na-repair na. Yan o. Ang dami mga kalso. Yan o. Kinalso na. Yung kanyang takip. So yan o. Nilagyan ng plastic. Nilagyan ng plastic para sumikip yung kanyang tornilyo. Ayun o, basag na pala itong cover na ito. Maluwag na o. Ang laki. Siyan, lubog na o. At yan, yung kanyang tornilyo. Ang laki. Yung tornilyo dito sa likod. Yan o, ang dumi.
And then ito, ang laki na ng butas. Yung kanyang takip. Yan, at medyo madilim ang ating camera. Nililiwanagan natin yan. So ayun, natagkal na. Ang luwag na ng kanyang butas. Oh. Laki na. So gagawin natin dito mamaya, lalagyan natin ng washer para mas maganda ang kapit niya dito, yung washer na malaki. So pakita ko yan nyo mamaya. Pakita ko mamaya lahat kung paano natin yan ini-repair. Yan, fast forward lang natin yan mamaya para hindi mahaba ang ating video. Yan. Tanggalin lang natin to para malinisan natin ng maayos. Yan, and then okay naman itong pagkasuot dito. Hindi na natin na ilalabas. Lilinisan na lang natin yun. Hindi, nalamin lang natin ito, itong kanyang pagkadugtong na ito. Mamaya. O kaya ngayon na. So yan, nabalatan na oh. Yan, magaground na kayo dito. Pagka ganyan ang wire, kinatngat na ng daga. Ayan oh. So puputulin na lang natin yan. Hindi pagdugtungin natin ng maayos. Yan, may mga balat-balat pa oh. Yan oh, may mga sugat-sugat na, putol na rin. Yan, ating iayusin mamaya. So ito, linisin natin. Wala yung ating brush. Linisin natin. Yan, buksan lang natin to. So yan, testerin muna natin. Ito yung kanyang common. Ating alamin kung bakit siya ay walang reading. So wala. Ganito na naman ang ating nare-repair na naman stand fan. Ayan, wala talaga. So tingnan natin yung makina. Hindi na natin ito ibabypass. Bubuksan na natin yung makina.
So pag pihit lang ng tornilyo, kailangan persado ka. Titigasan mo lang ang hawak para mabuksan mo yung kanyang tornilyo. Kasi pag malambot ang hawak sa Phillips screw, hindi mo kaya yung buksan. Kailangan may pwersa ka. Susundutin lang sa gilid. Yan. Ingatang tamaan yung magnetic wire. So yan, ganda pa ng kanyang shafting. Oh. Maputi pa. Dito lang sa kabila ang mapula na. Oh. Yun, oh. Kulang sa langis. Kaya siya ay hindi nag-ikot. Kaya stack up siya. Ayan, lagyan natin ng langis yan. Ayun, malambot na. Oh. Kanina ang sikip, sikip. Yan, oh, naikot na. So, ganyan lang. So, siguro palitan natin yung kanyang buusing mamaya. So, yan, dito na naman tayo sa thermal fuse na naman. Ating titistirin yung thermal fuse. So, okay pa naman, hindi pa naman siya nabubuksan ng iba. Baga tayo pa lang naka-virgin. <laughs> Virgin talaga. Virgin magbukas itong electric pan na ito. Kumbaga wala pang nagbubukas na iba. Kundi tayo pa lang ang nakauna. Ayun o, kitang-kita naman kasi. Hindi pa man lang siya nabubuksan. Ating brush. Nawawala na naman. Tinaguan na naman ako. Lagi na lang nagtago ang brush na yan. So, nandun lang pala sa kalapit. Ganda oh, magnetic wire talaga siya. Copper. Tansong tanso oh. Ganda pa ng kanyang motor. Bagbag pa. Ayan, tanggalin muna natin itong tali. Guntingin natin ang tali. Ingat lang at baka tamaan yung ating magnetic wire. Baka magupit natin ay problema yan. Mahirap magdugtong niyan.
So yan, buksan na natin. So yun, napansin ko agad oh. Meron siyang isang putol oh. Isang hibla na maliit. Ito. Yan, kung mapapansin nyo. Ito siya oh. Yan oh. Putol. So yan, siguro ito yung karugtong. Yan oh. Dito siguro naputol yan. Sa kanyang ano, starting coil sa loob ko. Sa loob siya nakapasok, starting. So yan, maganda ang pagkadali nito. Ang kanyang wiring dahil mahaba, yan ang gusto ko. Mahaba ang allowance na magnetic wire. So ito yung kanyang naputol. Itong isang ito maliit. Hindi na dito yung karugtong niya. Nasa starting talaga. So yun, sa common pala. Yan sa pinagdaanan ng thermal fuse na putol. Yan, testirin natin itong thermal fuse na to. Kung nagana pa. So yan, ang kanyang thermal fuse. Tester muna tayo again. So yan, wala na naman siyang power. Oh. So yan, yung aking laging ipinapaliwanag na ang gusto ko, lagi siyang may thermal fuse. Kasi yun ang nagdadala ng kanyang power. Kasi once na masira na yung ganitong thermal fuse natin, ito lang ang ating papalitan. So ito, marami pa naman tayong mga bago. Yan, mga bagong bili pa natin yan. Medyo marami-rami pa yan, oh. So kuha tayo dito ng isa. Yan, ito na lang bago. Yan, oh. So ito, bago pa rin naman to. So testirin natin para malaman natin gumagana. Kasi minsan may bago ganito na hindi nagana kahit bago siya. So yun, mayroon. Lakas ah. Oh. Ayos. Ito ang ating lalagay. Ayan, lagyan natin muna ito ng cover sa loob para safe siya.
So yan, ganda na ng kanyang thermal fuse. Haba. Then lagyan natin siya ng tape para cover niya. Ayan. Then dito natin ilalagay yung hinang. Yung dito. Yung pinakang common niya. And then ito, pinakang common. Dudugtungan natin at masyadong maiksi. Ganda yung mahaba. Ito, maliit na hibla. Dugtungan natin siya. So, nasan ka na? Mapakita ka. Hirap talaga ng malabo na mata. Hinang natin. So, suotan lang natin ito. Pang cover. And then, painitan natin. Yan, okay na. Dugtungan natin ito sa common niya. So, dito yan natin ilalagay sa capacitor. Sa ngayon. Dito sa capacitor niya. Hapon naman. And then, dito natin ilalagay yung thermal fuse. Dito sa capacitor. So, kahit mo magkabaliktad yan, okay lang yan. And then, dito sa kanyang cord. And then, hinang natin. So, yan, nahinang na natin. Lagyan na natin siya ng cover. Yan. And then, testerin na natin dito. Kasi dito kanina, hindi siya nagana. Dito. Sa pinakang dulo na yung nag-gray. Dahil nga, sira ang kanyang thermal fuse. So, yan dito. Testerin natin. Hindi maiayos ang ating tester. Yan. So, yan, mayroon na. Hindi lang makita. Yan. Yan, okay na yan. Kumbaga, ready na siya umandar. Kasi approve na at may continuity na siya. May reading na siya. So, ayan, talian na natin ang cable tie. Okay. Kapitin natin. Alright.
Yan, lagyan natin ng tape na lang mamaya. Testerin muna natin ulit at baka nagka-problema. Minsan sa ganyan eh, nagkakaproblema kahit natalian ko na siyang ganyan eh. Tapos minsan nagbabalik ako at sira, ayaw gumana. Dahil sa pagkatali ko. So yun, okay naman, walang problema. So ibalik na natin dito sa kanyang dating kabit. Ayan, linisin muna natin tong shifting. Okay pa naman, wala pang gasgas. So yan, tornilyo na natin. Yan, okay na. Kailangan lang pupukpukin para dumulas siya. O maayos yung kanyang pagka-align. Yan, okay na. So yan, puputulin natin yan dyan. Then pagdutugin natin ulit. Yan, daming gata ng daga. So, hanapan natin itong maganda-ganda. Dami ng tama. Oh. Yun, oh. Hanap tayo ng iba. So yan, nakahanap na po tayo ng ating pangdugtong. So ganito po ang ating pagdudugtong. Itong ating wire para mas kapit siya. Hindi dapat nakalayo yung isa para nakalihis. Yan, medyo malayo siya. Yan, kailangan nakahiwalay para hindi siya mag-shorted. Kaya ganyan ang tamang dugtong yan. Hiwalay natin, ibuka para mas kapit. Naulan na naman ngayon. March 6. Kahapon, March 5. Maulan. Ngayon, ulan na naman. Naaraambon-ambon na naman ang kabikulan. Yan, tapos lagyan na natin ng tape. So yan, okay na. Kalisaksak natin. Yan, nakasaksak na, switch natin. So yan, okay na po. Yung palatandaan niya. Yun, nalaglag na. Number 2.
Ayan, number 3. So kanina po yan ay walang power. So ang pinalit natin dyan yung kanyang thermal fuse na sira na, hindi na nagana. Ito, yung kanyang thermal fuse. So yan, may nasolve na naman tayong isang stand fan. So yan, lalagyan na natin ng cover. So ito na po, atin ang ilalagay itong kanyang pinakang cover niya sa harap. Saka yung kanyang hélice. So ang ginawa po pala natin dito ay yan, nilagyan na natin siya ng washer. Kasi kanina ang nakalagay nito ay to papilaang karton. So nilagyan na natin siya ng washer para mas matibay. So yun, lagyan na natin to. So pinaliwanag ko lang sa inyo na yun ang dating nakalagay. So yan, okay na to. Tapos kanyang hélice. Ito po ay walang power kanina. So ngayon okay na. Ang tatak po pala nito ay Nova. Ayan, Nova ang tatak niya. So maya maya lang, tuloy na natin to dun sa mayari. Taga-palengke po ang mayari nito. Ayan, shout out kay ate sa pagtitiwala mo. Hindi ka nagdadalawang isip na ito ipaayos sa atin. So thank you. So yan, saksak na natin para atin na siyang matesting. So yan, pinalitan na natin ng wire. Kasi yung wire nito ay ano na, hinatngat na ng daga. So yan, saksak natin. And then switch natin. So ayan na po yung number 1 niya. At yan, napaling na rin po. Yan o. So kanina wala yung power. So ngayon mayroon na. Number 2, switch natin number 2. And then switch natin sa number 3. So yan, okay na po. Malakas na siya. So pinalitan din natin siya ng bushing. At siya ay okay na.
So yan, kung nagustuhan nyo po muli itong ating nire-repair na stand fan. So sana po huwag nyo pong makalimutang mag-like at mag-share itong ating video. Higit sa lahat. At paki-subscribe na rin po para palagi kayong update sa ating mga video. At pakipindot na rin po yung ating notification bell tulad nga po ng aking sinabi para palagi kayong update, para palagi nyo pong makita ang mga susunod ko pang mga video na ating i-upload. So yan man lamang po at maraming maraming salamat. And shout out po sa inyong lahat, ating mga viewers, hindi ko man po kayo maisa-isa, at sa mga nagko-comment po. So sana po ay nasagot ko po yung inyong mga katanungan. At sa mga hindi ko pa po nasasagot, nare-replyan, ay talaga po namang hitik ang ating trabaho dito sa kahit sa tahanan lang tayo. So may mga nagchat-chat at minsan naman nakakasalubong ko sa daan pag ako'y nalabas. At salamat sa pagtitiwala nyo sa aking konting kaalaman. So yun lamang po at lagi kayong mag-ingat. And God bless you all sa lahat ng araw. Thank you po.